Good morning. Ito, alas siyete pasado pa lang. Pero ang araw, oh, ang init na. Ayan. Ang init na. Walang hangin ngayon. Yung mangga, oh, naputol yung sanga. Delikado to. Baka malaglagan yung mga bata sa baba. Ayan. Ganda ng sikat ng araw. Ano? At least umulan siya ng dalawang araw. Pero hindi tuloy-tuloy. Ayan. Yan yung rambutan. You know, malapit na ma-harvest. May hinog na. Ang dami ng bunga, oh. Yan. Dami ng bunga. Yan. Harap. Kaya lang di atin yan. Sa kapitbahay yan. Yan. Bibili na lang tayo pag nag-harvest sila, bibili na lang tayo. Matamis yan. Mag-abang tayo ng ibon dyan, oh. Yan, sa may tuktok ng kahoy. Yan, yan. Minsan dyan dumadapo. Yan, yan. Kanina narinig ko eh. Umalis siguro. Hawin natin. Yan, sili namumulaklak. Ayan, mamumunga na siya. Ayan. May talbos rin ng kamote. Yan. Yan, bagong tanim. Kasi wala tayong malawak na lupa na taniman. Puro bahay lang. Kaya ang ginawa ko, dito ako nagtanim sa rooftop. Ayan, yan, may mga halaman akong pinapatubo. Ayan.
Ang bulaklak yan, bulaklak. Ewan ko kung lalaki yan. Parang ang bulaklak niyan, parang palong ng manok. Yan, oh, tumutunog yung mga ibon, no? Yan. Doon sa banda. Yan. Minsan doon yan, eh, sa puno ng kahoy, lumipat siya. Yan, minsan dyan yan, no? Tumutunog, umaakyat siya dyan. Yun, no, sa pinakatuktok na kahoy. Yan, dyan minsan yan. Yung ibon na yan. Kaya lumipat dito sa kabila. Siguro kumain ng hinog na mangga. Naririnig dito yung ingay ng sasakyan galing sa highway. Hmm. Oh. Yan lang muna. Bye-bye, bye-bye. Yan, abangan natin yung yung sili na lumaki yung bunga. Yan.